Marami ngayon ang nananawagan kay Vice President Sara Duterte na magbitiw na lamang sa pwesto matapos ang naging kontrobersyal na pahayag. Sa gitna pa rin ito ng umano'y nilulutong impeachment laban sa pangalawang pangulo. Matatandaang sa isang pulong balitaan noong Martes ay sinabi ni VP Sara na hindi naman niya ginusto na maging Vice President at hindi kawalan ang posisyon para sa kanya. Dahil dito, ilang netizen ang nanawagan na magbitiw na lang daw ang pangalawang pangulo, lalo na kung hindi naman pala bukal sa puso ang kanyang pagseserbisyo. Bukod sa naturang pahayag, naging usap-usapan din ang reaksyon ni VP Sara kung nagsisisi siyang tinanggap niya ang pagiging running mate ni Pangulong Bongbong Marcos.
Patungo sa layunin nating iangat mula sa kahirapan ang bawat Pilipino. Our poverty rate also dropped to 15.5%.
Sa ngayon ay lalong nagkakaroon ng lamat ang relasyon ng Pangulo at ng pamilya Duterte, maging ang kanilang mga kaalyado at taga-suporta.
Means we have lifted
Andrea Salve, Abante sa Balita at Serbisyo.